Ito namang verse na ito sa Lucas nine verse one. Ito yung mga tao rin na mga hindi naniwala sa ating Panginoon. Basahin muna natin sa Lucas one, sa Lucas nine verse one. At tinipon niya ang labing dalawa at binigyan sila ng labing dalawang alagad ng Panginoon at binigyan sila ng kapangyarihan at kapamahalaan sa lahat ng mga demonyo at upang magpagaling ng mga sakit. At si, verse two, at sila'y sinugo niya upang ipangaral ang kaharian ng Diyos at magpagaling ng mga may sakit. At sinabi niya sa kanila, huwag kayong magdala ng anuman sa inyong paglakad, kahit tungkod, kahit supot ng ulam, kahit tinapay, kahit salapi, at kahit magkaroon ng dalawang tunika. Na ibig sabihin, huwag, huwag kayo magdala ng ano-ano mang mga dala, mga pagkain, kung ano mang mga bagay sa inyong, sa inyo, huwag kayo magdala kahit gaano kalayo yan. Verse four, at sa anumang bahay na inyong pasukin, doon kayo mga tira, at buhat dooy magsialis kayo. Verse five, at ang lahat na di magsitanggap sa inyo sa bayan, bayang yaon ay ipagpag ninyo ang alabok sa inyong mga paa na pinakapatotoo laban sa kanila. Na sabi ng Panginoon na kung saan kayo tumuloy, doon kayo tumuloy kung tatanggapin kayo. Pero kung hindi kayo tatanggapin, ipagpag ninyo ang inyong mga paa para pati alabok ay maiwan sa kanila. Dahil ito'y patotoo laban sa kanila na hindi sila naniniwala. At sila'y nagsialis at nangagsiparoon sa lahat ng mga nayon na ipinangaral ang ebanghelyo at nagpapagaling sa at saan saan man. Verse seven, nabalitaan nga ni Herodes na tetra, tetrarka ang lahat na ginawa at siya'y totoong nanatilihinan, sapagkat sinabi ng ilan na si Juan ay muling ibinangon sa mga patay. Pagkaalam ni Herodes ay na, nag, nag, naguluhan siya dahil ang sabi nila ay si Juan daw ay nagbangon sa mga patay, muling nabuhay daw. Akala nila ito nga si Jesus ay si Juan.
Sa verse eight, at nang ilan na si Elias ay lumitaw, at ng mga iba na isa sa mga datihang propeta ay muling ibinangon. Ang sabi daw sa iba ng mga tao ay si Elias daw ay lumitaw uli. At nang ang iba daw ay ang sabi nila sa ating Panginoong Hesus ay siya daw ang propetang uh, dati na bumangon na naman uli, na buhay. Hindi talaga nila nakilala ang ating Panginoon. At sinabi ni Herodes, pinugutan ko ng ulo si Juan. Datapwat sino nga ito na tungkol sa kanya'y nabalitaan ko ang gayong bagay at pinagsisikapan niyang siya'y makita. Ang sabi ni Herodes na pinugutan ko na ng ulo si Juan. At sino na naman itong taong ito ang nabalitaan ko at gusto ko siyang makita? Ito na nga si Jesus. Kasi hindi nga nila alam tungkol sa ating Panginoong Hesus. At nang magsibalik ang mga apostol, ay sinaysay nila sa kanya, sa kanya kung anong mga bagay ang kanilang ginawa, at sila'y isinama niya at lumigpit na bukod sa isang bayan na tinawag na Bethsaida. Datapwat nang malaman ng mga karamihan ay nagsisunod sa kanya, at sila'y tinanggap niyang may galak at sinalita sa kanila ang tungkol sa kaharian ng Diyos, at pinagaling niya ang nangagkakailangan ng gamutin. Ito ang kapangyarihan ng ating Panginoon na ang kanyang pagbaba dito sa lupa ay nilihim. Hindi talaga nakakaalam ang karamihan, kundi ang mga taong nakakaalam lang yung mga taong nakikita ng Diyos na sumusunod sa kanyang kalooban, sumusunod sa kanyang utos. Pero yung mga taong hindi na hindi sumusunod sa kanyang utos ay hindi ito pinaalam ng kanyang buong katotohanan. Kaya ang mga bagay na ito nung pagdating ng ating Panginoong Hesus sa, sa lupa ay nilihim dahil para lang ito sa mga taong naniniwala sa ating Panginoon at sumusunod sa kanyang kalooban. Kaya yung iba na hindi naniniwala sa kanya at hindi sumusunod sa kanyang kalooban ay hindi ito pinapaunawa sa kanya. Kaya yung si pag mga hari sa Israel nung panahon na si Herodes ay pinapatay nila ang Panginoon dahil ayaw nilang maghari ang Panginoon.
That, at saka hindi sila naniniwala. Pero dito natin maalaman, maalaman na ang mga Sabbath keeper noon ay hindi lahat ang nakakakilala sa ating Panginoon, kundi yung mga tao lang naniniwala sa Kanya at sumusunod sa Kanyang kalooban. Kung tuloy po natin sa eleven, datapwat ng malaman, malaman ng mga karamihan ay nagsisunod sa Kanya, at sila'y tinanggap niyang may galak at sinalita sa kanila ang tungkol sa kaharian ng Diyos. At pinagaling niya ang mga nangagkakailangang gamutin. At nagpasimulang kumiling ang araw at nagsilapit ang labing dalawa. At nangagsabi sa kanya, paalisin mo ang karamihan upang sila'y mag- magsiparoon sa mga nayon at sa mga lupaing nasa palibot, libot at mga, mga kapanal, panaluyan at mga kakuha ng pagkain, sapagkat tayo ay nangarito sa isang ilang nadako. Datapwat sinabi niya sa kanila, bigyan ninyo sila ng makakain. At sinabi nila, wala tayo kundi limang tinapay at dalawang isda. Malibang kami magsiyaon at ibili ng pagkain ang lahat ng mga taong ito. Verse fourteen, sapagkat sila'y may limang libong lalaki, at sinabi niya sa kanyang mga alagad, paupuin ninyo sila ng pulutong, pulo-pulutong na may tiglilimang po bawat isa. fifteen, at gayon ang ginawa nila at pinaupo silang lahat. At kinuha niya ang limang tinapay at ang dalawang isda, at pagtingala sa langit ay kanyang pinagpala at pinagputol-putol at ibinigay sa mga alagad upang ihain sa harap ng karamihan. seventeen, at sila'y nagsikain at nangabusog ang lahat, at ang lumabis sa kanila na mga pinagputol-putol ay pinulot sa labing dalawang bakol. Grabe talaga ang kapangyarihan ng ating Panginoon na ang gusto sana ng mga alagad na paalisin na yung mga tao dahil liblib daw ang lugar na yon at para makakain daw yung mga tao. Ngunit ang sabi ng Panginoon, pakainin niyo sila. Pero sumagot yung kanyang mga alagad na paano natin sila pakainin na mayroon lang tayong limang isda at limang tinapay.
Ngunit kinuha ng Panginoon at, at uh, tumingala siya sa langit at pinagputol-putol at ibinigay sa mga tao. At pinakain nila ang mga tao. Ibig sabihin, dumami yung uh, isda at saka yung tinapay. At nakaipon pa sila ng labing dalawang, ito po, pinagputol at ibinigay sa alagad upang ihain sa harap nila ng karamihan, at pinagputol-putol at pinulot na labing dalawang bakol. Nakaipon pa sila ng labing dalawang bakol, sumubra pa. Ganun talaga ka kapangyarihan ng ating Panginoon. Sasabihin lang niya ay uh, lumalabas kaagad kung ano ang sinasabi niya. Tuloy po tayo sa eighteen. At nangyari nang siya'y nanalangin ng bukod na ang mga alagad ay kasama niya, at tinanong niya sila na sinasabi, ano ang sinabi ng karamihan kung sino ako? At pagsagot nila ay nagsabi, si Juan Bautista, datapwat sinabi ng mga iba, si Elias, at sinabi ng mga iba na isa sa mga datihang propeta ay muling nagbangon. Sa twenty, at sinabi niya sa kanila, datapwat, ano ang sabi ninyo kung sino ako? At pagsagot ni Pedro ay nangagsabi, ang Kristo ng Diyos. Sa twenty-one, datapwat ipinagbilin niya at pinag-utos sa kanila na huwag sabihin ito sa kanino mang tao. Ibig sabihin na ang Diyos talaga ayaw talaga niyang malaman ng mga tao. Ang sabi ng mga tao, yung limang libo na pinakain niya, na sino daw siya? Ang sabi ng mga tao. Yung sabi daw ng ibang mga tao, siya si Elias na muling nabuhay. At ang yung iba daw, siya ang propeta. Ngunit tinanong niya ang kanyang mga alagad, kayo, sino ba ako sa inyong pagkakakilala? At sumagot si Pedro, ikaw ang Kristo, ang anak ng Diyos. Ngunit ang sabi ng Panginoon, huwag niyong itong ipagsabi kanino man. Ibig sabihin, ang kapangyarihan talaga ng Panginoon, ang kanyang pagka-Diyos ay nilihim niya ito dahil para lang ito sa mga taong naniniwala sa Kanya. Ngunit ang mga taong hindi naniniwala sa Kanya ay hindi ito ma makakaunawa at makikilala ang ating Panginoon.